Exodus chapter 10, ang ikawalong salot, ang mga locust. Tapos, sinabi ni Lord kay Moses, "Pumunta ka sa hari. Ginawa kong matigas ang ulo niya at ng mga officers niya para mapakita ko sa kanila ang mga himalang ito. Ginagawa ko ang mga himalang ito para makwento niyo sa mga anak at apo niyo kung paano ko walang awang tinrato ang mga Egyptians. Dahil dito, makikilala niyo na ako si Lord." Kaya kinausap nina Moses at Aaron ang hari. Sinabi ni Lord, ang Diyos sa mga Hebrews, "Hanggang kailan ka magmamataas at hindi susunod sa akin? Payagan mo nang umalis ang bayan ko para ma-worship nila ako. Pag di ka pumayag na paalisin ang bayan ko, bukas magpapadala ako ng mga locust sa bansa mo. Mapupuno nila ang buong Egypt, kaya wala ka ng ibang makikita sa lupa kundi mga locust. Kakainin nila lahat ng hindi nasira sa pag-ulan ng malalaking tipak ng yelo, kasama ang mga punong kahoy. Pupunuin ng mga locust ang palasyo mo, ang mga bahay ng mga officials mo, pati na rin ang mga bahay ng lahat ng mga Egyptians. Never pa itong nakita ng mga ancestors nyo." Pagkasabi nito, umalis na si Moses. Sinabi ng mga servants sa hari, "Hanggang kailan po kaya manggugulo sa atin ang lalaking ito? Hayaan niyo nang umalis ang mga Israelites para ma-worship nila ang Diyos nilang si Lord. Hindi niyo po ba nakikita na wasak na wasak na ang Egypt?" Kaya pinasundo ng hari sina Moses at Aaron at sinabi, "Pwede na kayong umalis at mag-worship kay Lord na Diyos nyo. Pero sino-sino ang isasama nyo?" Sumagot si Moses, "Aalis kaming lahat, mula sa pinakabata hanggang sa pinakamatanda. Isasama namin ang mga anak namin, pati ang mga tupa, mga baka, at mga kambing, dahil kailangan namin mag-celebrate para i-honor si Lord." Sinabi ng hari, "Sinusumpa ko kay Lord na hindi ko papayagang isama nyo ang mga asawa at anak nyo. Malinaw na may masama kayong binabalak. Hindi pwede! Mga lalaki lang ang pwedeng umalis at mag-worship kay Lord, kung yan ang gusto nyo." Tapos, pinaalis sina Moses at Aaron sa palasyo. Tapos, sinabi ni Lord kay Moses, "Itaas mo ang kamay mo sa buong Egypt at dadagsa ang mga locust sa lupaing ito. Uubusin nila ang lahat ng mga halamang di nasira sa pag-ulan ng malalaking tipak ng yelo." Kaya tinaas ni Moses ang tungkod niya sa ibabaw ng lupa ng Egypt. Buong umaga, buong gabi na pinaihip ni Lord ang hangin galing sa east. Kaya kinaumagahan, tangay na ng hangin ang mga locust. Dumagsa Ang napakaraming locust at napuno nito ang buong Egypt. Yun ang pinakamaraming bilang ng mga locust na never pang nakita ng mga Egyptians at hindi na ito mauulit muli. Nangitim ang lupa sa dami ng mga locust. Kinain ng mga ito ang mga halaman, pati na ang mga prutas sa mga puno na hindi nasira sa pag-ulan ng malalaking tipak ng yelo. Walang halaman o puno na natira sa buong Egypt. Dali-daling pinatawag ng hari sina Moses at Aaron.
Nagkasala ako kay Lord na Diyos nyo, pati na rin sa inyo. Patawarin niyo ang kasalanan ko ngayon at ipag-pray niyo kay Lord na Diyos nyo. Na alisin na ang nakakamatay na parusang ito.
Iniwan ni Moses ang hari at nag-pray kay Lord. Binago ni Lord ang ihip ng hangin. Galing sa west, nagkaroon ng napakalakas na hangin at tinangay nito ang mga locust papuntang Gulf of Suez. Wala ni isang locust ang natira sa Egypt. Pero ginawa ni Lord na matigas ang ulo ng hari at hindi nito pinayagang umalis ang mga Israelites. Ang ikasyam na salot, ang kadiliman sa Egypt. Sinabi ni Lord kay Moses na itaas niya ang kamay niya sa langit at mababalot ng dilim ang buong Egypt. Tinaas nga ni Moses ang kamay niya sa langit. Tapos, binalot ng kadiliman ang buong Egypt sa loob ng 3 araw. Hindi magkakitaan ng mga tao at walang makalabas ng bahay sa loob ng 3 araw. Pero merong liwanag sa lugar kung saan nakatira ang mga Israelites. Pinatawag ng hari si Moses.
Pwede na kayong umalis at mag-worship kay Lord. Pwede niyo nang isama ang mga asawa at anak niyo. Pero iiwan niyo ang mga tupa, kambing at baka niyo.
Sumagot si Moses, "Hindi po pwede yun.
Dapat bigyan mo kami ng mga hayop na isa-sacrifice at mga handog na susunugin para kay Lord na Diyos namin. Dadalhin namin ang mga alagang hayop namin. Walang maiiwan kahit isa. Kasi pipili pa kami sa mga ito ng i-offer namin para kay Lord na Diyos namin. Hindi namin malalaman kung aling mga hayop ang isa-sacrifice para sa Kanya hanggat wala kami doon.
Pinagmatigas pa rin ni Lord ang ulo ng hari at di pa rin ito pumayag na paalisin ang mga Israelites. Sinabi niya kay Moses,
"Lumayas ka sa harapan ko! Huwag na huwag ka na magpapakita sa akin. Pag nakita ko pa yung pagmumukha mo, papatayin kita!"
"Masusunod ang gusto mo," sagot ni Moses. "Ito na ang huli nating pagkikita."